Ito, tinatawag na hibasan. Hibasan ba lahat to?
Hindi ko alam pangalan niya.
Pero kaya lang tinawag na ano, ay
Gumanda.
gawa ng pagkahibasag, ano, no, tubig sa dagat.
Ah.
Pero hindi hibasan ang tawag dyan.
Ay,
Kanya-kanyang pangalan ho yan.
may iba-iba pa tawag dito.
Ah, iba-iba pala eh.
Pangkalahatang tawag ay hibasan. Paghibas yung ano,
Low tide.
low tide. Yung hibas sa tubig, low tide kung tawagin sa English.
Ah, akala ko iyan.
Oh. Hindi yung mga nakukuhang shell, ang tawag nila ay hibasan. Yung mga shellfish, yan oh.
Hindi yung